Naging abala sa pakikipagpulong sa mga negosyante si Pangulong Bongbong Marcos sa huling araw ng state visit niya kanina sa Brunei. At live mula sa Brunei, nasa frontline balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, ano-ano mga na, naging aktibidad ng Pangulo bago siya tumulak papuntang Singapore?
Jiggy, prime business destination. Ganyan kung ibida ni Pangulong Bongbong Marcos ang Pilipinas sa harap ng mga negosyante dito sa Brunei. Ipinagmalaki niya ang malaking potensyal daw ng Pilipinas sa iba't ibang sektor kung saan pwedeng mamuhunan ang mga investor.
Sumentro sa mga usaping pang-ekonomiya ang ikalawa at huling araw ng state visit ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Brunei. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga business leader dito, hinikayat ng Pangulo ang mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas.
Distinguished guests, our most valuable partners in uh, it's established since nineteen eighty-seven. So I enjoin the business leaders of Brunei to seriously consider the Philippines as your prime investment des- destination.
Kapitbahay lang ng Pilipinas ang Brunei, na nasa isla ng Borneo na malapit sa Mindanao. Kaya pinasinayaan din sa pagbisita ni Pangulong Marcos ang pagtatatag ng West Borneo Economic Corridor at Greater Sulu-Sulawesi Corridor.
Will further contribute and alliances in a very long time now. It is timely that uh, pave the way for cooperation.
Layunin nitong pagsama-samahin sa mga itinalagang corridor ang mga manufacturer at mga supply chain para madaling makagawa at makapagbenta ng iba't ibang produkto ang dalawang bansa. Para naman mas makaakit ng investors, kasama rin daw sa tinututukan ng gobyerno ang pagpapadali sa proseso ng pagnenegosyo rito.
And significant. This growing market S M Es to flourish. B P L energy, halal industry, and development. The Philippines is making significant strides as a nation in terms of improving the ease of doing business, demonstrated by our efforts to simplify tax payments and regulatory processes, which facilitates transformative partnerships, creating a more valuable partners in, uh, in the private sector, whom uh, we have uh, considered
Ibinida rin ulit ng Pangulo ang Maharlika Investment Fund. Pati ang potensyal daw ng Pilipinas sa sektor ng agribusiness, renewable energy at halal industry. Sa kabuuan, tatlong kasunduan ang formal na nilagdaan ng Pilipinas at Brunei na may kinalaman sa turismo, maritime cooperation at trabaho.
business meetings with the different uh, migrants.
Bago naman tumulak pa Singapore, nagsalita naman ang Pangulo tungkol sa nangyaring balasahan sa Senado.
But I think that we should discuss uh, crunch some numbers and for a mistake for the uh, kinds of things that can cause problems.
Dito niya inaming inabisuan mismo siya ni Senate President Chiz Escudero bago pa man ito kumilos para patalsikin si dating Senate President Migz Zubiri.
And that's basically when did I know? The minute they started, <laughs> uh, the, the minute the, the actually it was Senator Chiz. Uh, the minute he started uh, thinking about it, he already brought it up and he said, uh, I think I'm going to, to uh, try to be the S P. Uh, an hour and now.
Paglilinaw naman ng Pangulo, hindi siya ang nagdesisyon na palitan si Zubiri.
Uh, business meetings with the different.
Katunayan, nalaman lang daw niya ang pagbibitiw nito nang natapos na ang balasahan sa plenaryo.
Uh, We to discuss. Uh, The decision to change uh, the leadership is not made by me, it was made by the senators. So that does not reflect on my uh, my view on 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 the on, on Senator Migz and uh, the trust and confidence that uh, that uh, in my view reposes I, uh, uh, that I have in him.
Jiggy, wala pang inilalabas na halaga kung magkano ba yung maiuuwing investment commitment ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita niya rito sa Brunei. Samantala, alas tres naman ng hapon na magtungo na ang Pangulo papunta ng Singapore para maging keynote speaker sa twenty-first edition ng Shangri-La Dialogue. Jiggy.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.